Hello everyone! Today, bubut-butin na po natin yung coin bank ni Lucas. Ay, asan yung coin bank mo, anak?
Lucas!
Ayan o.
Dito sa tubig ka.
Ano, heavy na?
So, ay, oh, tama na, tama na, tama na.
Oo. Uy, yun na. Ayan.
Ah, bagsak pa mo.
Lakas
Bali ito po
Ah,
ako.
kapag may kapag may mga ano eh, mga coin coin na twenty pesos, iyon
ah.
Papa, papa,
yung binibigay namin kay Lucas. Actually, humihingi rin talaga siya eh.
papa, papa, pa.
Oo. Ah, sabihin mo na, magpapatulong tayo kay Papa?
Opo, tulong.
Tulong tayo.
Ah, sabihin mo kay Papa, please.
Please.
Ah, ayan po. Ayan, di namin alam kung magkano na yan, no?
Oh.
Oo, wala pang isang taon yan, ilang buwan lang yan.
Ah!
Mga ano, di ba? O, samahan nyo kami guys, bubut-butin na natin yung ano ni Lucas.
Siksik siya guys, oh. Punong-puno siya.
Punong-puno, mabigat. Kasama din yung ibang barya na ano.
Hindi na masalpakan ng twenty pesos to.
Hindi na, hindi na siya masalpakan. Na, sabi mo na, tara po.
Opo. Kaya po.
Anong gagawin natin dito?
Put-putin.
Tapos, lalagay sa bangko.
Tapos pukpo. Bangko.
Opo. Okay?
Opo.
Opo.
Ready na?
Opo. Opo.
Okay.
Ay!
Okay, here we go guys. Ayan na.
Sisilo.
Ito guys, uh, nung nasa Kabit, uh, ano, Tagaytay, no, na nag-grocery kami, nahawakan ng anak ko to.
Ayan na. Ah. Mm-mm.
Eh, hindi naman namin aisipin na ano na parang parang toy lang kasi para sa kanya to eh.
Oh.
Hindi namin isipin na talagang mapupuno niya.
Mapu hindi natin expect talaga kasi sa ugali ni Lucas malaro.
Oo.
Abay, nag-umpisa siya noon, naghingi siya ng ano, ng coin. Eh di natuwa naman kami kada ano, eh di binigyan namin.
Mm.
Kada ano, nanghihingi siya, binibigyan namin hanggang mm.
Actually, kasi, kasi, kasi guys, nung panahon na
Sisilo.
Mm, di ba?
yon, iniyakan niya talaga to.
Oo, ang cute din kasi.
Iniyakan talaga niya.
Mm. Sabi ko, sige kumuha ka, yung maliit lang ah.
Bakit to?
Actually, iba-ibang size nung time na yun yung coin bank na ganyan eh.
Ito na guys.
Oo, ayan na, ayan na.
Bilangin natin gano'ng karami.
This is it.
Ipon challenge ni Lucas.
Ipon tayo sa ipon.
Kahit sa ano, para di mo gumulong.
Mm. Kasi puro mga <laughs> coins eh.
Ano pa? Puro coins eh.
Pa!
Magkano kaya yan?
Forty-four.
Ay, forty-four?
Opo.
Excited ka?
Opo.
Ay, Diyos ko po.
Forty-four.
So many coins.
Wow!
Ayan, ayan oh. Puro, ay, yung mga ganyan.
Ada! What?
Oh. Dati basta coin.
ten pesos!
Yun yung mga una, Papa.
<laughs> Ito anak.
Yung binibigyan natin siya. Anak, baka masugatan kami, kutsilyo.
Wow.
Okay na yan, Papa.
Nak, nak, nak. Yung kamay mo.
Okay na yan.
Wow. Sixty.
Mm.
Forty.
Okay na yan, Papa.
Ito na guys.
Okay, okay. Ah, ang dami.
Oh!
Tag twenty peso na ano, na papel.
Ah!
Ala, magkano kaya yan?
Oh, yeah!
Abot kaya ng three thousand?
Asam!
Yung,
Asam, Mama!
Ayan.
tignan nyo guys, dito sa nahulog niya, kukunti lang yung mga ganito.
Hmm.
Mostly, twenty pesos lang siya.
Yan yung mga unang binigay natin, hiningi niya, Papa.
Actually, ito yung, pag wala kami may bigay ng twenty pesos, pag nanghihingi siya ng coin, ito lang binibigay namin sa kanya, para lang meron siya
Oo.
One.
mahulog.
Tuwan-tuwa pa si Lucas niyan kapag maghuhulog siya dyan.
Papa, count ko. One, two, one,
Kasi yung naririnig niya lalo nung hindi pa masyadong puno.
Kasi nung panahon na yun guys, ang inisip talaga namin kasi turuan yung bata na mag-ipon.
two, three, four, five,
Mm-mm.
Kasi di naman lahat eh, may kakayahang mag-ipon, saka merong ano na, ayaw kasi namin maging magastos.
Yes.
Para matuto siya sa pagtanda niya.
three, four,
Bata pa lang, turuan na.
Yeah.
five, six,
Ah, bilangin natin guys.
Jesus, bilangin natin, ha.
seven, eight, nine, ten.
Hey. Nak, ano yan? Tumutulong ka? Tingin sa camera. Tingin ka sa camera. Tingin ka sa camera. Diyos ko po, Mariosep. Oh. Aso, tuwan-tuwa siya eh.
Baby.
Bilang na guys. Sana umabot ng ano. Tingin ko naman lagpas one thousand to eh.
Oo.
Pero sana nasa three thousand. Hindi ko lang sure. Kasi minsan nakakabigay kami ng twenty peso coin, mga ano, sampung piraso.
Ayan guys, oh. eight hundred na yan.
Oh, eight hundred na yan?
<laughs> Anak naman dikit. Binibilang ni Papa.
Oh, binibilang na.
Three, four.
Excited kasi si Lucas eh. Papasok namin sa bangko, dadagdag namin dun sa mga naging ano, ah, yung pakimkim niya nung binyag siya.
Yung mga pag meron siya pa Kim Kim, saka pamasko.
Tsaka yung, pama, yung mga aginaldong nakuha niya sa mga ninong-ninang niya, sabay-sabay yon.
one thousand.
Ipapasok namin sa bangko. Para syempre may ano yung bata. Diba?
Save.
Ay, yung ano, maliit lang siya.
one four yan guys.
Ayan. Ito lang siya, ganito lang kaliit. Ay, yun pa yung presyo niya, oh. <laughs> Nakadikit pa, Papa. Yung presyo ng coin bank niya, twenty-four seventy-five. Tagaytay pa to galing, ngayon lang na ano eh. Kasi bumili kami bago. Coin bank ni Lucas, ito. Oh. Ito naman, sabi ko pag ano, ito naman anak. Color blue, blue daw. Kasi favorite color ni Lucas blue. Yun naman ang challenge niya. Kas, counting ka din?
Opo.
Harap ka sa camera. Ha, counting ka din?
Opo.
Ako, magkano na to, ta, Papa?
two two.
two two. Uy, mukhang may chance. Tatlong libo. <laughs>
two four.
Uy, three thousand na, guys! three thousand na! Ayan, oh. Oh, pera pa to. Hindi pa kasama tong nilalaruan ni Lucas.
Mama, mama. Nako, tama to.
Diyos ko po, hindi mapakali si Lucas.
Tama doon. Tama doon. Akin to.
Anak, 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 anak. Tulungan si mama doon pag nagligpit na. Okay?
Opo.
Ala, tatlong libo na!
Ganda ko na, Papa.
Ha, nagkamali si Tito Ian niya. Sabi daw, di abot tatlong libo. Lagpas na, oh. <laughs>
Mm, paano ako, akin?
three, two. Mamaya anak, mamaya.
three two, three two na.
Mm.
La guys, update! four K na! four thousand na! Meron pa! four thousand plus! Uy, in fairness! In fairness, ha? Uy! Konti na lang, guys.
What is this?
Ito, naka four thousand na si Lucas. Ang laki pala ng pera mo, anak. Sobra-sobra yan kung ibibili. Actually, guys, dati, ang ano ni Lucas sana, ibibili ng bike. Ibibili na eh. Sabi ko, alanganin pang magbike si Lucas. Ko, ipasok muna sa bangko. Oh. Kung ibibili na namin ng bike, sobra-sobra to, no, Papa, no?
Oh, oh my, oh my! Ay!
<clears throat> Hmm?
Look, ito, ito, something. Anak ko something.
Something?
Opo, ito.
Basura na yan, anak. Basura.
Papa, look.
Opo.
four thousand one hundred.
four thousand one hundred. Ayan, guys, may pampaswerteng coin kami.
Pa.
Isusuot na lang ni Lucas doon sa ano, sa isang alkansya niya. Ayan. Ayan.
Papa.
Oh, puro ka. Ano lang.
Akin.
Ayan.
Mga butal lang to guys, oh.
What?
Magkano yan, butal?
Hindi ko alam eh. Tigi piso eh.
Bilangin mo. Bilangin mo kung magkano yung butal.
Papa, uso ko.
five, ten, eleven,
Twelve, fourteen, twelve.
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 twelve pesos, twelve and
Bombay.
thirty cents.
Papa.
Papapasok na lang din natin. Ibukod na lang natin yung barya na yan. Pasok natin na rin sa bangko.
Mm.
Oh, sige.
Para ano.
Mm. Uso ko kang.
Guys, total, magkano?
Uso ko kang, mama.
Magkano?
four thousand three hundred twelve and thirty cents.
O, bilangin mo na anak. Ikaw magbilang.
Mm. Ganito.
O, bilangin mo.
Oh, count mo ilan to? one, two.
One, two.
One.
Wag na, isa yung nakatayo, ibilangin mo nakatayo.
Hindi nakatayo. Bilangin mo yung nakatayo. Gusto daw niya mag-count.
How many yung nakatayo? one, two, ganon, dali.
Nakatayo. Dali.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, fourteen, fourteen, sixteen, thirteen, eighteen, thirty. Thirty.
<laughs> Ilan? Ilan? Ilan?
Thirty.
Ano? <laughs> Ano daw?
Wow! Ito guys, sa ganito kaliit, apat na
Kanta,
Ganyan ka na.
libo.
Apat na libo.
kanta ko na, Papa. Kanta ko to.
Mahigit.
Hmm.
Tayo ka.
four thousand three hundred twelve, no?
Apo.
Point something.
Papa, Papa, kanta ko na.
Pasok na lang natin lahat, Papa. Ibukod natin ng ano to, twelve pesos in ano.
Papa, kanta ko.
Ha?
Ito guys, tape natin para pag binilang sa bangko, mas madali na silang mag-count. Ito, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Woo!
Tapos twenty pesos times times twenty, two
Yan.
two hundred.
hundred isang ganito.
Oo.
Ayos ko, Papa, yan. Ayos ko, ayos.
E, E.
Ayan guys, oh, para daw blocks, natutuwa si Lucas. Para daw blocks, sinaano na. <laughs> Iniisa-isa na ni Papa. Ini-scotch tape na.
Oh, parang di maano, mahirapan yung pagbibilang.
Ah. Pero may ganun kaliit. four thousand plus yung pwedeng ilaman, i-, maipon mo. Eh, what more pa yung ganito kalaki?
Asa.
Yung ganito.
Ukan bak baba, ukan bak.
Ito ngayon, oh, yung challenge.
Baba, at ukan bak po.
Paano kung ganito kalaki?
Baba, ukan bak po.
Tansya no guys, ha?
Ukan bak.
Magkano to? Kasi yon ganun kaliit.
Ba, baba.
four thousand plus. Kayo, sa tingin nyo.
Baba, ukan bak, baba.
Ikaw, Papa, magkano? Tansya mo?
Mahigit ten thousand yan.
ten thousand?
Baba, ukan bak pa.
Mahigit ten thousand, mga...
Ukan bak.
Abot kaya ng ano to, mga fifteen K?
Ah.
Ay,
Baba.
Siguro, baka, baka mag-maximum ng twelve yan.
fifteen... twelve? <laughs> Eh, no? Oh. Actually, guys, may design na ribbon eh.
Baba.
Conservative estimate na yun, mama.
Tinanggal ko. Ha?
Conservative estimate na yun.
Ayun, conservative, conservative ka pa dyan.
Yes.
<laughs>
Oo, kasi kus- lumaki ako sa conservative na pamilya.
Ah, conservative, conservative ka pa dyan.
<laughs>
<laughs> Oh, ilan na yan?
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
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 Eight, eight.
Oh, one thousand six hundred na yan.
six hundred. Marami pa, guys.
Yung pag
<laughs> Yan, guys, tapos na. Tapos ng ano. Bali, total ulitin ko, four thousand three hundred twelve point thirty cents.
Bilangin uli natin. Bilangin natin.
Bibilang ulit.
Isang ganito guys, twenty pieces. Eh, ten pieces. Tapos twenty pesos, ibig sabihin two hundred isang ganito.
Ah.
Okay. two hundred, four hundred, six hundred, eight hundred, one thousand.
Hmm?
one thousand, two hundred, four hundred, six hundred, eight hundred, two thousand. Anak, anak, anak.
Oh, bay ako.
two hundred, four hundred, six hundred, eight hundred,
Hmm.
three thousand. Nagka-count kami, anak.
Bay ako, Tito.
two hundred, four hundred, six hundred, eight hundred. Ito guys, may sampung piso na kasi, pero one, two, three, four, five, six. two hundred din siya. Bali, four thousand. Anak, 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 anak.
Hmm.
Ito ay tiga sampung piso na sampung piraso, four thousand one hundred. Anak, pera mo na to, ha?
Oh.
Ganun din dito, four thousand two hundred.
I go. I go.
Ito may sampung piso, tas lima, four thousand three hundred.
I go.
ten, twenty pesos to. Tat-, tatlong five pesos, tapos lima. four thousand three hundred twenty.
Oh.
ten pesos.
Papa, pay ako,
three hundred forty.
Ah, nagkamali pa pala ng bilang yun, guys.
Papa, pay ako. Papa, pay ko una.
four thousand three hundred forty.
Papa, pay ako.
Ayan na, nak,
Pay.
Guys, sa isang ganto lang yan ha.
magkano yan?
Pay ko, Papa.
Oo.
So, i-encourage din natin guys, yung tayong mga magulang dyan.
Pay.
Encourage natin yung anak natin na mag-ipon. Kasi siya, siyempre, sa murang bata, sila yung pan dapat natuturuan natin eh. Uh, mag-instill tayo ng knowledge, ng mga goodwills, mag-save, mga ganon.
Na mag-save ng money. Hindi yung puro ano, bili dito, bili doon.
Oo, para, kasi paglaki nila, paglaki kasi nila, madadala nila yan.
Yes.
Makasanayan nila yan.
Mas maganda kasi, Papa, lumaki ang bata, paglaki nila masinop sila sa pera.
Mm-mm. Marunong sila sa buhay.
Oo, marunong silang humawak ng pera.
Papa, papa.
Hindi yung,
Papa, pay ko.
Mm-mm.
hindi naman kailangan basta gusto lang bilhin, bibili dito, bili doon, di ba?
Saka maganda kasi dyan, maturuan din natin yung anak natin na paano paghirapan din yung pera.
Yes.
Kasi hindi naman lahat magagaling talaga sa atin lahat yan eh. Paano paglaki niyan, kailangan niya nang magsarili din.
Papa, pay ko. Papa, pay ko na.
Pero for the meantime, sa ganitong edad, save muna ng pera.
At least, pag...
Turuan natin sila paano mag-save ng pera, gumamit ng mga coin bank. Actually, kahit na ano lang, yung, yung, kasi ito magkano lang naman. Tingnan mo, Papa, sa puwet, nandun pa pala yung presyo niya.
Ito guys ha,
<laughs> Kaya twenty-four seventy-five lang.
ang initially talaga, ang naisip ko, lalaruin lang niya to.
Oo, yun ko rin. Eh, nanghingi ng coin, hindi sinunod-sunod na namin, sinamantala namin.
Yes. Pag may twenty, pag may twenty peso ko, di ko ginagastos, bibigay ko sa kanya.
Mama, pero ano, coin. Oo. Pag sinusuklian. O sige, guys. Ah, ito na muna sa ano, for today. That's all for today. Oh, keep saving money para sa ano, future.
Up.
Nak, sabihin mo sa ano, sa audience mo. Bye-bye! Thank you for watching.
Bye-bye. Nothing.
Don't forget to subscribe.
Subscribe!
Bye, best flying thunder.
<laughs>
<laughs> Oh, bye-bye ka na.
Bye-bye.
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 Bye-bye!